Basta din na kasi tigil ng loko namin kayo. Ayun oh. Ano na? Na. ano na? Ano na. Handa ko na. guys! Thank you, Jimmy J. Lee! Ha! na. Hindi ano na? Ano na? Ano na? na I love you guys. Wala na. One solo po. One na po. Grabe! Mga ka-translators, nyo.

gawang ni huwag uy <Ay! Ay>! gawin natin. <laughs> thank you, thank you guys, thank you, ay, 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 ay,